Panibagong pagkakataon na naman po. Oh. Yun, tara po. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Ayun po, sa episode na ito, ano po, tayo kukuha ng palaspas po. Oh, para po sa, uh, anong tawag dun? Palm Festival. Oh, yan. Dito po tayo sa uh, isang area. Palaspas. Bye-bye ilog lang po tayo. Alam niyo po ba yung palaspas? Yung ganito. Oh. Yung buso po ng ano, ng niyog. Yeah, ito po. Oh. Kukuha po tayo nito. Yan po naman hindi makakaano, kumbaga parang bawas lang. Oh. Yan, ganito po. Dito pa po. Ayan po, bali ano po, kumbaga nagdiriwang po ng Palm Festival. Ay tayo po ay kumbaga try uli nating mag uh, ano, sumideline po ba? Magbebenta po tayo ng mga palaspas po. Uho. Yan. Subok lang po ng subok. Oh, ito po, kukuha po ulit tayo.
Ayun po, kataho ay mangunguha. Oh, at kumbaga, ang episode na ito po, kumbaga, ang pagkakataon pa lang ito, opportunity po para sa atin. At gawa po ng, yun nga, ah, uh, pwede tayo magbenta po niyan, oh, per peraso. Yan. Maliit pa pala to. Pipili po tayo ng medyo mas malaki-laki. Dati ho ay nakasama na ako sa dayo na magtinda ng gayan. Oh, sa Quezon City po. Ay hindi ko pa lang po gaano kabisado noon at ako'y elementary pa lang noon. Grade five po ako. Oh, yan. Medyo may pagka ano din po tayo ay. Kumbaga subok lang po ba ng subok. Yan, areho. Yan, ganito po ating kinukuha. Mm. Ito po yung traditional, oh, kaugalian na magpabasbas po ng mga dahon. Yung mga ganyan po, palm. Oh. Nakailan na tayo, ah. Oh. Dito pa. Yun, oh, isa, ang ganda, laki. Napakabenta po nito sa mga simbahan, oh. Baclaran. Kaya po, basta po sa mga simbahan. Panibago opportunity, opportunity na naman po. Oh.
Tapos po, update ko na rin kayo dito sa ating anong ito. Ito ho ay ating na-spray na ay hindi ko pa uli na balikan at busy-busy po ay. Aho, yan. Ito po ay yung may mga tanim na gabi kung natatandaan po ninyo. Ito. Yung ating hinaharbisan po ng gabi. Yan. Ito po ay na-sprayhan na rin natin. No? Yan. Eh, eh, taas. Masukal na pala uli. <clears throat> Yan pa po. Punta tayo dyan. Palaspas. Yun pa po. May sira po ito nakuha natin. No? Sayang. Mapangit po yung pagkaano niya. Oh. May mga butas. Sayang. Hanap po tayo na iba. Lahat ah. Hmm. Hanap pa po tayo na iba.
Yeah, ito pa po. Ito, maganda to. Yan. Tapos po ito, i-ano pa, i-hand graphing. Ah, ano nga ba tawag doon? Oh, hand grab. Lalalahin. Dami lang gam. Yun, update na rin po dito. Ano, sa ating area na ito. Oh. Ito na po ang ating mga napanguha. Oh. Yan. Uh-huh. Yan, ito po ay ating ano yun, ibebenta po. Yan. Panibagong pagkakataon na naman po. Oh. Yun, tara po. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.